Oy, samantala, Comelec Bulacan, handa na sa darating na halalan. Nori Fidel, detalye.
Tiniyak ng COMELEC sa Bulacan ang kanilang kahandaan para sa isang maayos at payapang halalan sa darating na Mayo 12 sa araw ng Lunes. Sa bayan ng Plaridel, tiniyak ni Election Officer Marcel Mananghaya na handang-handa ang kanilang bayan para sa lahat ng boboto. Kasabay ang paalala sa ating mga kababayan ukol sa ipatutupad na liquor ban simula sa hating gabi ng Linggo o alas 12:01 ng umaga araw ng Lunes. Maging ang pagbabawal sa kahit anong uri ng mga engagement activities ng mga kandidato.
Ang Comelec Plaridel po ay handang-handa na sa darating na May 12, 2025 national and local elections. Although meron pa po kami na ongoing preparations, pero all set naman na po and ready na po ang staff, ang buong Comelec Plaridel team, ready na po tayo for this coming elections on Monday po.
Sa lungsod ng Malolos, tiniyak din ni Atty. Julio Nicanor Ginto, Election Officer 4, na handa at preparado ang kanilang lungsod, lalo na at nasubukan na nila ang lahat ng Automated Counting Machine o ACM na tumatakbo ng maayos at tama, maging ang mga nakatalagang contingency machine sakaling magkaroon ng aberya ang mga makina at kanyang tiniyak ang seguridad sa araw ng halalan.
Bilang bahagi ng paghahanda, kahapon ay isinagawa po yung tinatawag na final testing and sealing, kung saan ay sinubukan po ng mga ating mga electoral boards yung functionality, kung tumatakbo po at umaandar na maayos, kung bumibilang ng tama yung ating automated counting machines. Masasabi ko po na dito sa lungsod ng Malolos ay handa na po ang pagsasagawa ng halalan. Ginawang paghahanda ang ating kapulisan at ito po ay dinagdagan pa po ng pwersa ng ating Philippine Army. And for the first time po ay dinagdagan din tayo ng pwersa ng ating Philippine Coast Guard na sila po ngayon ay nakatalaga doon sa anim na coastal barangays po ng Malolos.
Paalala at babala naman ni Ginto sa mga kandidato ukol sa mga nagtatangkang mamili ng boto o vote buying.
Hindi maganda na ang boto ay binibili. Ang boto ay boses ng tao, kaya ito ay hindi dapat tapatan o halagahan ng pera. So bilang babala po sa mga kandidato ay huwag natin gawin ito sapagkat kung mapapansin po ninyo ay napaka-proactive ng ating COMELEC leadership. Huwag po sana natin gawin ito upang huwag kayong mahuli at huwag kayong maparusahan sa ilalim.
Nori Fidel, para sa 100% Balita.